Iran, isang bansang madalas laman ng balita dahil sa kasaysayan nito tungkol sa digmaan noong unang panahon hanggang sa kasalukuyan. Sa likod ng mga kaguluhan at tensyon, may isang kasaysayang matagal nang kinalimutan, isang sibilisasyong tumindig bago pa man isinilang ang maraming imperyo sa mundo. Sa video na ito, tatalakayin natin hindi lang ang kasalukuyang gulo, kundi ang malalim na kasaysayan ng bansang ito, ang kanilang ambag sa sangkatauhan, ang nakamamanghang kultura, at ang mga lihim ng isang bansang patuloy na minomonitor ng buong mundo dahil sa kapasidad nilang gumawa ng isang nuclear bomb. Alam nyo bang ang Iran ay dating kilala sa pangalang Persia? Mula 550 BC, ang Achaemenid Empire ni Cyrus the Great ang naging unang superpower sa mundo. Siya ang sumakop mula India hanggang sa Egypt. Ang mga Persian ang unang gumawa ng postal system, Human Rights Charter, sa pamamagitan ng Cyrus Cylinder at nagpaunlad ng kanilang irigasyon at arkitektura. Sa panahong tinatawag na Islamic Golden Age, isa ang Iran sa mga sentro ng katalinuhan. Si Avicenna, isang Persian physician, ang sumulat ng Canon of Medicine, ginamit sa Europa sa loob ng 500 taon. Si Omar Khayyam, isang Persian mathematician at astronomer, ang bumuo ng accurate na calendar na mas eksakto pa sa Gregorian. Maging ang mga salitang alcohol, elixir at alchemy ay nag-ugat sa mga Persian at Arabic na wika. Kilala ang Iran sa makukulay na sining at malalim na tradisyon. Ang kanilang Persian carpets ay hindi lang basta alpombra. Ito ay sining na pinaglalabanan sa international auction. Ang kanilang musika ay may kakaibang tunog na nagpapahiwatig ng matinding emosyong melancholy ngunit may pag-asa. Sa pagkain naman, ang mga putahe tulad ng fesenjan stew na may pomegranate at walnut at bastani sonati, ice cream na may saffron at rose water ay patunay ng kanilang mayamang panlasa.
Sa panahon ngayon, isa sa pinaka-pinag-uusapang tensyon sa buong mundo ay ang pagitan ng dalawang bansang tila hindi kailanman magkakasundo, Iran at Israel. Pero paano nga ba nagsimula ang lahat? Balikan natin ang kasaysayan. Noong 1948, itinayo ang Estado ng Israel na hindi kinilala ng maraming bansang Muslim sa gitnang silangan, kabilang ang Iran. Ngunit pansinin, noong una, may maayos na relasyon ang Iran at Israel sa ilalim ng monarkiya ni Shah Mohammad Reza Pahlavi. Pero nagbago ang lahat noong 1979 nang maganap ang Islamic Revolution sa Iran. Pinatalsik ang Shah at ang Iran ay naging isang Islamic Republic sa ilalim ng pamumuno ng Ayatollah Khomeini. Mula noon, naging mas ideolohikal at relihiyoso ang paninindigan ng Iran na mahigpit na tumututol sa pagkakaroon ng Estado ng Israel na tinatawag nila bilang isang Zionist regime. Mga dahilan ng tensyon, ideolohiya at relihiyon. Ang Iran ay Shia Islamic Republic na naniniwalang dapat mawala ang Israel sa mapa. Ang Israel naman ay isang Jewish state na itinuturing ang Iran bilang existential threat. Geopolitics at proxy. Ang Iran ay kilalang taga-suporta ng mga grupong militante gaya ng Hezbollah sa Lebanon, Hamas sa Gaza at Houthi rebels sa Yemen. Lahat ay kontra Israel. Sa kabilang banda, aktibong kinokontra ito ng Israel sa pamamagitan ng intelligence operations, cyber attacks at airstrikes. Issue sa nuclear program. Isa sa mga pinakamainit na issue ay ang nuclear program ng Iran. Ayon sa Israel at sa maraming Western nations, ang layunin umano ng Iran ay makabuo ng nuclear weapons, bagay na mariin namang itinatanggi ng Iran na sinasabing para lang ito sa enerhiya at medisina. Noong Hunyo 13, 2025, inilunsad ng Israel ang Operation Rising Lion, isang malawakang airstrike laban sa mga nuclear at military facility ng Iran, kabilang ang mga pasilidad sa Natanz, Isfahan at Fordo.
ראשון באוויר. עבודה טובה מאוד.
Ang operasyon ay sinamahan ng mga covert na operasyon ng Mossad sa loob mismo ng Iran na nagresulta sa pagkasira ng mga missile launchers at air defense systems.
Bilang tugon, inilunsad ng Iran ang Operation True Promise 3 kung saan mahigit 150 ballistic missiles at 100 drones ang pinakawalan patungo sa iba't ibang bahagi ng Israel. Bagamat maraming missile ang na-intercept ng Iron Dome defense system ng Israel, may mga naitalang pinsala at nasugatan sa mga lungsod tulad ng Tel Aviv at Beersheba. Isang malubhang insidente ang naganap noong Hunyo 19 nang tamaan ng Iranian Sejjil missile ang Soroka Medical Center sa Beersheba. Ang pag-atake ay nagdulot ng malaking pinsala sa ospital, nasugatan ang maraming pasyente at staff at nagdulot ng chemical leak. Tinawag ito ng mga health workers bilang isang war crime. Noong Hunyo 23, inihayag ni Pangulong Donald Trump na nagkasundo ang Iran at Israel sa isang ceasefire upang wakasan ang tinaguriang 12 araw na digmaan. Ang kasunduan ay naglalayong magpatupad ng tigil putukan sa loob ng 12 oras na maaring humantong sa ganap na pagtigil ng labanan. Gayunpaman, ilang oras lamang matapos ang anunsyo, inakusahan ng Israel ang Iran ng paglabag sa ceasefire matapos ang umano'y paglulunsad ng mga missile at drone patungo sa teritoryo ng Israel. Bilang tugon, iniutos ng Israeli Defense Minister ang matinding airstrikes laban sa mga target sa loob ng Tehran. Sa kabila ng mga pagsisikap na itigil ang labanan, nananatiling mataas ang tensyon sa rehiyon. Ang mga kaganapang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng diplomasya at ang pangangailangan para sa mas matibay na mga hakbang upang mapanatili ang kapayapaan sa Gitnang Silangan.